Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ni Kiffy Chu. Sabi niya, yung friend mong pa-smile-smile sa photo nyo, pero pinagplaplanuhan ka na pala. Ha. Yan o, ang gandang litrato ni na Usec Claire Castro and Eden Santos. Wow! Magkaibigan pala. <laughs> Kaya pagdating sa Palace Press Briefing, eh, madalas talagang masupalpal itong si Madam Usec Claire Castro sa mga napakatalino, napakatapang na tanong ni Miss Eden Santos. Yung unang sumikat na tanong niya na napansin ko lang ha, yung tungkol sa mga vloggers ba yon o mga social media influencers na nagpapakalat ng fake news. Yon ang akusasyon. Tinanong ngayon ni Miss Eden Santos na may listahan na ba kayo? Sino yung mga nagpapakalat ng fake news? Na-verify nyo na ba sila? Nako, ang sagot pa naman eh, wala pa. <laughs> Eh, wala pa pala, edi parang kayo rin nagpapakalat ng fake news kung wala pa. <laughs> Ah, wala na. Yun na ang simula na sumikat ng husto si Eden Santos. O, ano pa ba yung mga matanda? Pati nga si mayroong press conference si Executive Secretary Bersamin ang nagpre-preside. Grabe rin ang tanong ni Miss Eden Santos kay ES Bersamin. Kalimutan ko na eh. <laughs> Yung tungkol ata sa ito, yung pag mass resignation ng mga ano, mass resignation ng mga cabinet secretaries. Ano ba yung tanong na parang papogi lang, something like that. Wala namang nangyari ah. So nahirapan si ES Bersamin sa pagsagot <laughs> sa napaka prangka, tapang, direct to the point na question. Ano pa? O yung tungkol sa hair follicle test. Palaging tinatanong yan ni Miss Eden Santos na <laughs> hair po, na naman, na naman. Talagang makita mo, nagre-react si Usec Claire Castro pag itong si Eden Santos na ang nagtanong. So ito na, nakahanap ng butas. Ano daw, sa Ano yun, yung destruction of mga pinagbabawal na gamot. Saan ba yun? Sa Capas, Tarlac, sa isang warehouse. Masyado daw lumapit. Nag-violate daw ng protocol itong si Eden Santos. Wala pa akong nakitang, ipakita sana nila yung video. Wala pa akong nakita eh na nag-violate ng protocol at may kasamahan din daw siyang nag-violate. So I don't know how true. Kaya lang, ang haka-haka na ngayon, eh, tinanggal siya dahil nga tinik siya sa dibdib o tinik sa lalamunan dahil sa kanyang mga mabibigat na question. O yun, oh. Ang mag-best friend, no? Grabe. Yung pala, sisibakin na. Ang problema ngayon, dahil yung sulat, ano, parang request. Sumulat ang isang assistant secretary ng PCO, earnestly requesting na palitan nyo si Eden Santos ng iba. So, Net 25, mabigat yan. Iglesia ni Cristo ang may-ari ng Net 25. Basta-basta na lang bang bibigay <laughs> ang ano? Tignan natin. Baka naman may pag-asa pa tayo na magpatuloy si Eden Santos dyan sa Malacañang Press Corps. But kung i-insist ng PCO at walang magawa ang Net 25, ito mayroong suggestion si Dare to Ask. Maganda rin ito. Ito, Dare to Ask. Kung talagang tatanggalin si Miss Eden Santos sa Malacañang Press Corps dahil very powerful ang nag-utos. Net 25, pwede po ba sa House of Representatives i-assign <laughs> si Miss Eden? Lahat po kasi ng mga journalist doon parang mga pawn. They need a queen there who is unafraid, sensible, who will speak truth to the crooks in power and hold them accountable. Wow! Pwede! <laughs> Makakabangga niya doon si Princess, Attorney Princess Abante. Pwede, di ba? Lalo na ngayon, medyo mainit ang usapin sa Congress, impeachment.
Pwede kahit saan. Basta wag lang nilang <laughs> patigilin si Eden Santos, i-assign siya sa mga beat na tungkol pa rin sa gobyerno kung ayaw na nilang papasukin sa Malacanang. So be it. <laughs> Pwede. Agree ba kayo sa Congress siya i-assign para may katapat si Princess Abante? <laughs> Okay. <clears throat> Romel Racimo. Pag tinanggal nila si Eden, baka ibig sabihin, suko na si Auntie Claire. Jigs Ignacio. Best suggestion at maglagay ulit ng singtapang niya sa Malacanang Press Corps. I'm sure meron pa dyan sa Net 25 na singtapang ng <laughs> boses niya. <laughs> Baka mas matapang pa kay Eden Santos ang papalit sa kanya. Ariete Matthew, mas may utak kasi si Miss Eden sa mga tanong niya, direct to the point. Jade Dela. So, namimili lang sila ng pwedeng magtanong at itanong sa kanila. Eh di para na rin silang sinabi yung mga reporters ng ABS-CBN. Oh. Dimple Palabrica. Matapos di kayanin ni Auntie Claire, si Auntie Abante naman kaharapin ni Miss Eden. Wow! <laughs> Ayos ang koto-koto. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig. Ang sweldo natin, Talaandig ng Bukidnon na, ang sweldo natin sa channel na ito ay gagamitin natin, ginagamit natin pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang among tagan og yero og mag-atop na ni siya karon. Ug karon mao na ni ang atop sa gitagaan namo og yero nga kawayan nga nangalata na. Og natagaan na siya og yero, karon mag-atop na siya. O lata na gyud kaayo.
So gabok na gyud kaayo. Kawayan lang ang ilang atop. Karon human na gyud ang ilang balay og kaatop na gyud sila og bag-o.
Salamat sa Ginoo kay
Salamat sa Ginoo sa nag-video
Oo.
sa nagtanaw sa video ug sa naghatag sa maong sin.
Sa naghatag sa sin.
Salamat sa tanan.
Salamat.
Salamat yun.
Salamat.
Oo.
Gyud ang among Kawayan nga nakuha na gyud ang kawayan.
Ato parang kawayan.